Ayan guys, magbubukas tayo ng parcel guys. Bigay ho sa akin ni Ate Adora Abanto. Padala po niya. <laughs> Thank you, Ate Adora. Ito ay V eight. V eight po ito. Ayan. Ayan guys. Ayan. Thank you, thank you, Ate Adora. Ayan. Ayan, Ate Adora. Thank you. Ayan, may headset. Ayan siya, guys. <laughs> Tingnan natin, guys. Okay. Ano po ito ni Adora Abanto sa akin? Ito yung sinasabi niyang gift noong birthday ko. Thank you, Ate Adora. Thank you, thank you so much. Ayan, guys. Oh. Ito yung headset niya. Oh. Ayan. Tingnan natin. Oh my God. Ah, ito pala. Ayan, dito yung mic.
Ayan. Ito yung ano niya. Oh. Ayan guys. Ito yung mic niya. Oh. Ayan oh. Ayan guys yung mic niya. Oh. Hindi ko pa ito i-ano, symbol. Pinakita ko lang. Ayan. Thank you, Ate Adora. Thank you, thank you so much. Ayan. Ayan siya. Ito naman yung oh. Ito yung B S natin. Ayan oh. Live sound. <laughs> Ayan. Tingnan natin. Ayan. Ayan guys. Paano bukas nito? Ayan, nabuksan ko na. Ayan guys. Ay, ayan. Ayan siya guys. Oh. Ayan, hindi ko pa yan aanuhin guys. Tatago ko muna yan. Saka may ano siya, ilaw. Ayan guys. Ito yung ilaw niya. Ayan. Thank you, Ate Adora. Thank you sa sa pagmamahal. <laughs> Thank you sa lahat. Ayan. Sabi kasi ni Ate Adora, anuhan daw niya ako nito kasi nga daw para sa live. Ayan. Ayan siya. Thank you so much.
Ayan guys. Grabe pala. Ano ba yan? Thank you, thank you, Ate Adora, for sharing your, ano. Ayan. Ayan siya guys, oh. May ilaw din siya guys. Ayan, oh. Ah, ito na pala lahat. Magkukumpune na lang. Sige guys. Thank you guys. Bye-bye. Thank you, Ate Adora, sa tulong mo po sa akin, sa gift, sa bigay mo po sa akin. Pagpalain ka po ni Lord. Thank you, thank you so much. Bye-bye. Love you all. At thank you din sa mga ano, lalo kina Mami, kaya Ate Ganda, thank you so much sa, sa kanila. Lahat, kina Kuya C J, lahat po na nagsusupport sa akin, kina Mama Nana Esther, kina Mama Tess, lahat po, kina Lolo Pel. At special po kay Ate Adora. Ayan po. Ayan po ang bigay niyo, Ate Adora, sa akin. Ayan, dumating na. Bye-bye. Love you all. God bless.